Good morning, good morning, good morning mga ka-adventure. Nandito si Jev Adventure ngayong umaga sa elementary school ng Camasi. Nandito kay Ma'am Margie, teacher ng grade 6.
Grade 5.
Ay, grade 5 pala, sorry mga ka-adventure. Hinatid ko tong mga libro dito na, ayan, mga libro mga ka-adventure.
<laughs> Siya diri.
Ma'am, ano ang maisabi mo, ma'am?
Ano po, thank you so much sa mga books at saka notebook na donated by Mr. Adventure.
Jev Adventure.
<laughs> Ay, Jev Adventure. Thank you, Science. Magagamit talaga ito ng mga pupils namin. Yan. Advanced sila.
Ito mga adventure, sa high school ko rin ipamigay ito.
Grade 6.
Ayan, sa grade, mayroon sa grade 6, ma'am, no? Mayroon din sa ano?
6, grade 5, tapos grade 8.
Oo.
Thank you so much, Kuya.
Oo. Good morning.
Ano?
Sige na.
Po sa Camasi High School po, sa faculty and staff, nagpapasalamat po kami kay Ka-Adventure sa mga libro po na binigay niya po sa amin. Nakakatulong po ito para sa edukasyon ng aming mga estudyante dito po sa Camasi High School. Back to you. <laughs>
Mga ka-adventure, good morning. Nandito na si Ma'am Becky Kanha. Ayan oh, teacher ng grade 6. Ayan ang binigay ko sa kanya. Anong masabi mo, ma'am?
Thankful ko, gihatagan ko sa, ay, nagpapasalamat ako ng maraming marami dahil sa aklat na binigay ni Ka-Adventure sa grade 6, no? Mahal ito.
Yeah.
Mahal ito na book. So, K-12 na aklat. So, maraming maraming salamat, Ka-Adventure.
Oh, walang ano man. Welcome.
Thank you.
Oh, sa high school pa ni Dalon, ma'am.